Hi guys! Naay mga lalaki o daghan kay mga gwapo kay sila oh. Welcome to my vlog. Hello sa mga guys, be. This is David, JC, and kinsa kay ang pangalan dong?
Darhel po.
Darhel. Pwede mo change oil? <laughs> Sige na balain kay mo batasan. Sige na David, unsa man imong kuan sa change oil? Sige na ba? Unsa man imong kuan? Anong ano mo sa change oil? Oh my God, wag kang maganyan kasi marupok pa naman ako. Huy, mamaya na, buang <laughs> talaga to. JC!
Sino nagupit sa'yo?
Kanang, pwede mag-change oil ba?
Nakita ko sa my day niya eh.
<laughs> Unsay anong masasabi niyo sa change oil?
Bawal Bawal mag-change oil.
Sige na, mabuang man ni siya, oh.
Bawal mag-change oil pag walang motor.
Ay, ganon. So, may point ka dyan. Ikaw, di kasi, anong masasabi mo sa change oil? Sige na.
Maya, babalik kami. Tara.
Akala ko magpaano kayo, gupit kayo ngayon na.
Pagupit ka na. Sabay na kami.
Ngayon na. Kasi hinahanap ka ni ano.
Sige na. Para mamaya na lang ako.
Kaya nga. Hinahanap ka nung ano, si JC, yung gwapo kayo siya, guys. Wait lang, magkuhan ta, magtotropahin or mag-fast talk sa taba.
Wow, ko na lang. Oo. Yan na yan, wag.
Si Sir Bob, sige kasi na.
Ganito ah. Ayoko niyan.
Sir Bob, sa'yo ang kaingon sa change oil? Pwede magpa-change oil?
No comment.
No comment daw siya, guys. JC, mapa-change oil ka ko, be.
Hindi.
Hoy, mag-hi ka sa vlog ko.
<laughs> Vlog ko.
Oo nga, vlogadag.
Vlog ba yan?
<laughs> Ikaw, Dave, pwede mag-change oil?
Pwede yan, David pa.
Buang.
Sakto-sakto may pa-change oil.
Totropahin o titikman? Sige na, bilis na, JC. Buang man to. Upat ra ka buka ko i-question sa imo ha.
Oo, okay.
Totropahin o magkuhan kong celebrity ha ka ng mga sexy kay nga celebrity ba? Totropahin, tatakpan.
Ayun o.
Dili, titikman na lang. Titikman or tatakpan, JC.
Wang mamaya na wang, papagupit ako wang.
Karon na gani.
Mamaya na.
Sige. Ivana Alawi. Titikman or tatakpan?
Tatapon yun.
Uy, grabe siyang sexy naman nun ni Ivana.
Gagawin ko doon na.
Bakit tatapon?
Hindi siya mahilig sa mga pulubi.
Ay, ganun? Uy, ang yaman-yaman kaya ni Ivana.
Pulubi kasi yun si Ivana eh. Hindi, pulubi yun.
O, sige na. Next. Lovey po.
Opo.
Titikman? O, tatakpan. Bilis na.
Lakas ng trip oh.
O, huwag kang magmura kasi nasa vlog ko yan.
Eh, vlog mo yan, wang.
Oo nga, ipopost ko na siya ngayon ah.
Tatakpan na lang na, tatakpan tayo.
O, tatakpan. Bakit tatakpan? Ayan ang mga guys, ang gagwapo ng mga...
Pagupit ka rin?
Ay! Ganun ko lami. Lami guys sila guys. Tapos,
Huwag na, wang.
Anong gupit, Reg?
unsa gani, bakit tatakpan?
Mamaya na.
Ha? Ganito oh.
Mamaya na nga.
O, next, Angel Locsin. Angel Locsin. Sige na. Tatakpan or titikman?
Tara na, nagpaano?
Pwede niya sa akong vlog. Tatakpan or titikman si Angel Locsin?
Yan, wag. Wala.
Wala, uy, si JC mo buang lang yung si JC. Sige guys, sige, tingin kay David na lang ta kay aron katawanan kay guys. Hi! <laughs> Magpaunsa ka?
Ha?
Magpa-change oil unta ko.
<laughs> Sige na ba, David? Ikaw na lang, David, kaning kauban ulami. Lagi na siya.
Ber, parang ako ber.
Uy, sige na ba? Tatakpan or titikman? Mga lami mga guys karon oh. Welcome to my vlog. Hello, David. David na. Ducks na si David, guys. <laughs> Kani siya, Jutes ni siya, oh. Yeah, so on. Si ano. Ay, ikay. Ambot lang gid ni siya. Malagot ko ana niya ay. Ay, nakagwapo na siya, guys.
Di ko maintindihan sinasabi mo.
Di ni sa sikat na. Bas kay kulot-kulot ay bastos kay siya bok, guys, oh. Kasi ang pangalan dong.
Kaya nga napagkalbog eh.
Berhel.
Berhel. Pwede mag-change oil ko.
Bakit?
Tinry ko sa
Ah!
Wala kang kotse.
Kotse.
Buang.
Ang na Bruno Mars ah.
Change oil ba kami?
Tira.
Tingin nga ako, pero nga ako nito.
Uy, sige na, Joshua. Tatakman?
Ay no, angas boy.
Baby Amatri ah.
Uy, sige na, ano na. Welcome to my vlog na.
Hi, suportahan si Joel sa vlog niya.
Uy, subscribe naman, tsaka please like and share din si Barney. Barney yung pangalan ko eh.
Please like and subscribe kay Barney. And pindutin niyo na rin yung like button and subscribe ka and update niyo yung mga kalokohan ni Barney.
Subscribe!
Road to 8 million.
<laughs> Charot.
Road to 1,000 muna. O sige, David, anong gagawin natin?
Anong road to 1,000?
Fast talk tayo, David.
Ah, sige, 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 sige.
Okay, fast talk with David. Tanggalin mo muna yung mask mo.
Huwag kasi pangit ko.
Wala naman tayong ano eh. Sige, fast talk. Sex or chocolate?
Chocolate.
Bakit chocolate?
Kasi mas masarap yung chocolate kaysa sa sex.
Yeah, di nga. Jutes or ducks?
Ginawa mo akong bakla. <laughs>
<laughs> Jutes or ducks?
Ginawa mo, ang sabihin na, ano ba, bakla?
Kasi duck siya, guys. <laughs> Ano nga?
Siyempre, ducks ako eh.
Ganon. Lights on, lights off.
Lights off.
Dax pero may
Bakit lights off?
Para hindi ko makita yung pagmumukha niya.
Para, ay grabe siya. Mas masarap nga yung lights on eh.
Pero kita yung mata niya na tumitirik.
Ay, ganon. Ano sabi mo, Sir Koy?
Wala.
<laughs>
No comment.
Okay, last na, David. Paano umungol si David? Ayan guys, yun yung last na twist ko sa'yo. Paano umungol yung isang David? Bilis na! On the national television, charot. Paano umungol yung isang David? Ganun, ang sagwa naman ng ungol mo. Bilis na!
Tatlo ko, ay bago.
Ah.
Oo, maganda. Si Verhel, paano umungol yung isang Verhel?
Sino nagbili?
Hindi ako marunong umungol.
Eh, anong ginagawa mo?
Ako yung nagpapaungol.
<laughs> Ay, taray, guys. So, mamaya, watch natin mamaya kung change oil kaya na si Varney, no? Thank you guys for watching my live. My vlog pala.